Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. May peace and blessing of the Almighty be with you all. Isa pong taimtim na pagbati para sa mga kapatid natin sa Royal Houses of Sultanate Batangas sa pangunguna ni Sultan Cocoy. Ang inyong mahal na Congresswoman Marissa Del Mar Magsino ng OFW Partylist ay nakikiisa sa inyo sa pagdiriwang ng inyong 8th Royal Sultanate Anniversary at Christian Muslim Day. Bilang Lady Datin Princess Marissa of the Royal Sultanate of Maharlika Darussalam, dalangin ko na nawa'y manatili sa ating mga puso ang pagmamahalan, pagkakaisa at pagkakaunawaan bilang mga Muslim at Kristiyano. Tayo ay nagsusumikap para sa isang mapayapa at makabuluhang samahan ng ating mga kapatid na Muslim at Kristiyano dahil iisa ang ating kasaysayan at kultura bilang mga Pilipino. Sa inyo pong pagtitipon ngayong araw, sana ay mapuno ito ng saya at pagkakaibigan at magbunga pa ng mas matibay na samahan, hindi lamang ng mga kasama sa Royal Houses of Sultanate Batangas, kundi nating mga Muslim at Kristiyano sa buong Lipa City. Kaisa ninyo bilang Lady Datin Princess Marissa, kaya alam ko kung ano ang inyong pinaglalaban. Muli, ako po ang inyong Congresswoman Princess Datin Marissa Del Mar Magsino ng OFW Partylist na nagsasabing sama-sama tayo para ibida ang kapatiran at pagkakaisa.